So, yon mga coolbicks. Magandang hapon sa inyong lahat. Oh, nagre-ready na naman ang mga tropang Mulmul Boys. At magna-night fishing kami ngayon. Yan oh, may kasama tayong malupit.
Yo yo. Make sure to subscribe.
Oh. Batiin mo yung mga followers natin.
Shout out sa aming followers dyan at subscriber. 900% hindi naka-subscribe.
Oh, di ba? Oh. Ayan na ipapakita ko sa inyo mga coolbicks ang ating mga ano, mga dala-dala. Oh. Ayan na naman oh. Kompleto na naman mga coolbicks. Oh. Kompleto na naman ang ating mga dala-dalang gamit mga ka-Coolbicks. Night fishing kahit malamig. Oh, ayos lang yan. Pang overnight na naman yan. Ano masasabi mo sa mga dala-dala natin na yan na talagang kumpleto? May ano tayo?
Pang sa
May uling. May uling tayo. May tubig, container. May ulam. Yan, may pain tayo, manok. Breast chicken, may coke. Oh, at ito yung mga fishing rod natin. At ito yung panghuli natin ng crabs. Oh, yan na yung mga baon natin kanin. Oh, di ba? Oh, kompleto na yan mga coolbicks. Alright na alright na yan mga tropang mulmul. Oh, yan ang ating malupit na ano. Oh, batiin mo yung mga followers natin.
Hi mga coolbicks, magandang magandang lalaki ako at saka yung mga mahal natin sa Pinas.
Oh. Oh.
Kahit magulo-gulo na yung Pinas, pagdarasal pa natin si Duterte.
Oh. Oh, Duterte.
Solid Duterte tayo.
Oh. Yan. Ang mga solid Duterte, mga coolbicks. Oh. Alright. Let's go. Update ko kayo mamaya pag nandun na kami.